ano yung sasabihin kung kulay yun yung hindi nyo hahawakan yung matatalo 100 at yung mga ay, ma uh, yung mananalo 1000 nga nga may <laughs> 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 dapat palaman ang babae hindi nagpapatalo pula yellow green pula yellow green may nakawang na yellow sinong talo eh sa tay yellow pula orange orange pula yellow green oh, yellow <laughs>

Okay, take to, Dahil yung mga boys, talunan. Take, take three pala. Sige. Red, orange, yellow, green, green, yellow, green, yellow. Ang nag talo. Bawe, Bawe, bawe. Bawe, pamasahe. Bawe ng pamasahe. Red,

yellow, green, pula, orange, yellow, green, pula, orange. <laughs> Ay! <Yeah. laughs> Ay! <laughs> <laughs> <Angel. One> Thank <thousand. laughs> you. Thank you. Yes. Ah, <laughs> <laughs>